Ako si Armando Cariño mula sa Orient Customs. Bago ako magbuo ng motor, wala akong ginawa kundi mag-skateboard lang. <laughs> Tagal ko nag-skate eh. Siguro mga twenty years na. Simula pa nung two thousand three. Tapos, yeah, lagi nasa lansangan, halos araw-araw. Wala akong may ideyang gumawa ng motor. Hanggang sa may mga napapanood akong mga skateboarder na ano eh, na into chopper. Ginaya ko yung mga ginagawa nila kasi gusto ko rin magmotor talaga eh. Trinay kong magpagawa sa iba pero hindi nila nagigi-, hindi nila nakukuha yung gusto kong ano eh, ah, itsura ng bike eh. Hanggang sa trinay kong gawin, halos lahat ng lahat ng na-construct dito sa loob ng garage, ginawa ko mag-isa. Wala akong katulong pa noon. Ah, yan, lahat, ultimo, etong frame jig, ah, as in lahat, lahat ng mga gamit dito, ginawa ko mag-isa. Yung skills, natural na sa akin itong nakikita ko kasi tatay ko nagbubutingting ng sasakyan. So, noon, inaab-, nagpapaabot siya ng mga ano, ah, bored na bored ako noon. Nagpapaabot siya ng mga tools sa akin. Ayokong gawin yun. Eh, tapos nakikita ko sa kanya, ang dami niyang mga ruler. Sobrang daming ruler. Yung pala, kasi nga ano siya eh, engineer. So, ayun, siguro doon ko nakuha yung, yung genes maggawa na itong mga to. Dito sa, sa garage, puro chopper ang madalas namin ginagawa eh. So, kaya siguro yun ang tingin ko specialty namin. Lahat kami dito nag-skate. Ah, yung painter, yung co-fabricator ko, ah, halos lahat, as in lahat kami dito nag-skate. So, pagka medyo burnout kaming mag-buting-ting, ano naman kami, mag-skate. First time namin sumali sa event last year, no? Sa Bop and Roll yun. Ah, ito yung bike na yun, ginawa namin. Ah, nakakuha siya ng ano eh, ah, best chopper doon sa event na yun. Tapos, sa next na show, sinalihan namin kina Jorge Jacinto sa Monkey Throttle. Ayun, nag-first din ulit yung bike namin. Yung, yung kulay white sa likod.
Guys, kung gusto nyong magpagawa ng choppers, scramblers, uh, anything, message lang kayo sa page ng Orient. Shop ay located dito sa Alfonso, Cavite, uh, Barangay Upli. Nasa Waze naman yung Orient Customs. Muli, ako si Armando Cariño ng Orient Customs para sa All About Wheels Manila.